Noong June twenty-eight, two thousand five, sa Banff National Park sa Alberta, Canada, isang babaeng nagngangalang Isabelle Dubé ang nagjogging sa gubat kasama ang dalawa niyang kaibigan. Habang nag-enjoy sila sa kanilang pagtakbo, biglang lumitaw ang isang malaking grizzly bear. Natakot ang mga babae at nagsimulang tumakbo pabalik. Nang makarating sila sa isang puno, ang dalawa niyang kaibigan ay umakyat agad. Ngunit si Isabelle nahirapan at nahuli ng oso. Sinubukan niyang lumaban, pero napakalakas ng oso. Sa kasamaang palad, hindi na siya nakaligtas. Si Isabelle Dubé ay isang atleta, ina, at mahal na kaibigan. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na kahit gaano tayo kahanda, ang kalikasan ay laging may kapangyarihan. Ang kanyang alaala ay mananatiling buhay sa puso ng kanyang mga mahal sa buhay. Salamat sa panonood. Para sa mas marami pang kwento, mag-subscribe at i-click ang notification bell.